Today, imbestigahan namin at i-explorin ng isa sa kinatatakutang abandoned 1986 Medicine Factory dito sa Valenzuela. Ang 1986 Medicine Factory.
Uy, ano yun? Narinig nyo? Ba't parang tumakbo?
Ulit-ulit ah.
Uy! Ay, putang ina mo! Putang ina mo! Oh! Ay! Ay! Putang ina mo! Putang ina mo! Putang ina mo!
Gabi na nung napagdesisyon na namin na pumunta na sa Valenzuela at wala rin kami alam kung ano yung mga makikita namin doon. Dahil si Jhingrelano lang may alam kung ano yung pupuntahan namin.
Guys, nandito na kami sa location. Ayun yung location manager namin, no? Hits, ano na?
Ito na naman yung mga daily <laughs> lifestyle, oh.
Daily lifestyle.
Nakita mo ba yan?
Saan yun na yun?
Gagi, ang creepy niyan.
Ay pala.
Alam mo ba, kailan na-abandon na yan?
Kailan?
1960.
9666 ba? Oh, yes.
Takot yan.
Nakakatakot, oh. Bilog na naman ng buwan, oh. Talaga ba?
Oo.
At pinasok na nga namin to. Pero hinarang kami ng caretaker ng lugar. Para makapasok kami, in-interview na lang namin siya, inuto-uto
Matagal na po kayong caretaker.
Oo, matagal na.
namin para malingat siya.
Siguro mga 18 years.
Itong abandonadong factory po na to, gaano na po siya katagal?
1986, naabando siya ng 91.
Ano po yung dahilan po bakit po sila nagsara?
Hindi ko alam eh. Siguro nagkaroon ng sunog ata doon sa may kantin.
Opo.
Tapos may nasunog na tao. Caretaker talaga ako rito.
Sige po kuya, salamat po.
Okay.
Salamat po.
Okay.
Ayun, papasukin na yata namin tong abandoned, ano na yan. Tingnan nyo guys, oh, kung gaano ka-creepy talaga yung lugar. Di ba? Parang creepy niyan, guys. Ang laki niya, no? Ang laki niyan. Kailangan liliit yan.
Baka ano, 2020
Yun guys, nandito na tayo sa location natin at ito ay tinatawag na abandoned
Pharmacy Factory.
Pharmacy Factory. At itong pharmacy na to ay naabandon na mula pa nung
1991.
1991.
1991.
1991. At simula nung 1991, 2024, oh nga, at hanggang ngayon 2024 ay ito ay gamot ay laging bago pa rin ba?
Sumunod yung 1992. Luma na.
Luma na.
Luma na. Abandonado na nga.
Luma na ang bagong gamot. Or,
Luma na yung lumang gamot.
ano ba yun? Expired. Oh, yun. Expired.
Expired na.
Expired na.
Expired na.
Gamot. Gamot ay laging luma.
Laging luma. Yan.
Luma. Gamot.
Parang Mercury Drug yan ah.
<laughs> Oo.
Ang history nito, kaya daw ito naabandona dahil hindi alam ng caretaker.
Oh. Yun diba, nasunog kantin. Kumalat ngayon.
Dito.
Tapos, sabi-sabi nila meron daw dito mga taing na tay. Tama ba? Ano ba?
Tao nasunog dun sa kantin.
Ay.
Kaya sinarado ito.
Yan, guys, ulit. Take 5. Meron daw ditong mga taong natae.
Taong, hindi mali.
Ano ba?
Taong nasunog at uminom ng gamot.
Nasunog. Ayun! Ayun nga. Pagkainom niya ng gamot, dun siya nasunog.
Mali.
Ano ba?
Nasunog yung tao, tapos pinainom ng gamot. Tapos nung pagkainom niya ng gamot, wala na, lumipad na siya.
Katawan niya. Nahati katawan niya, lumipad siya. Manananggal, manananggal.
Kaya guys, ito ay ang abandonadong Valenzuela ng pharmacy ng gamot.
Para sila.
Abandoned to guys, abandoned to. Ito yung papasukin namin guys, papakita ko sa inyo. Tabi muna kayo dyan. Exit frame. Bang! Oh, di ba? Papasukin namin yan guys. Ayan ang entrance. Kaya tara, pasukin natin to guys. Kung sakaling gusto nyo lang, sama kayo sa akin. Let's go.
Lord God, maraming salamat sa gabing ito.
Pero bago kami pumasok, eh tamang dasal muna kami para na din sa video na ginagawa namin at sa kaligtasan ng bawat isa sa inyo.
Binigay mo sa amin para makapag-shoot ka namin at investigation na gagawin.
At sinimulan na nga namin pasukin to. Pagpasok namin, ito yung mga nakita namin.
Pare, nangyari sa'yo, pare.
Nahulog ako pa rin.
Dahan lang pare, dahan lang pare. Wala pa nga tayo sa ano, umpisa pa lang tayo pare.
Kaya nga eh.
Puro tambak ng container ang nakita namin pagpasok namin. At siguro ito na rin yung ginagamit na lalagyanan ng mga
No, pare.
Ayan guys.
kemikal para sa mga gamot.
Oh.
Dating shit. Amoy sampagita. Kakaibang amoy. Amoy mo?
Creepy nga dito. Takot talaga dito.
Talaga nakakatakot pare. Yung mo naman puro tambak.
Ito yung pinasok namin. Tingnan niyo kung gaano kalaki yan. Sobrang laki niya. Muntik na nga akong maano eh. Kunin ng drum. Buti na lang di ako kinuha, hindi ako pumayag. Ayun yung mga kalat niya. Tapos ngayon, hanggang ngayon, nakakalat pa rin siya. Nakatambak na dito. Yan sila. Mag-iingat tayo dito guys ha. Baka malaglag tayo kung sa mga gustong pumunta dito. Hindi ko kayo hinihikayat pero punta kayo.
Siguro ito yung mga chemical na halo na sa paggagawa ng gamot na pare.
Ayaw nga. Ang galing mo. Ay, gago, taas pala nito.
Taas nga.
Ang taas nito, nakatungtong kami sa dalawang magkapatong na drum.
Pag nalaglag ka talaga. Ayun.
So tara, diretso tayo dun sa unang pintuan na makikita natin dito. Ayan o. Ayan yung unang pintuan.
At tuluyan na nga namin tong tinawid para makapunta naman kami sa kabilang room na papasukan namin.
Ano yan? Kailangan natin mag-ingat dito guys kasi pag hindi tayo nag-ingat, talagang ano tayo dito.
Wow!
Ang may mangyayari sa atin, hindi maganda.
Ano to?
Grabe.
Wow!
Kakaibang amoy na dito, pare.
Narinig mo yun? Parang may sumiksit nga. Narinig mo yun?
Oo, narinig ko. Narinig ko merong suot-suot.
Ay, tignan mo pre. Ganyan tayo mga chemical.
Para sabaw. Ayan nga yun. Nga yun, di ba?
Oo, yun yun pare.
Guys, baka dati gawaan to ng ng bato. Stones. Parang ano yung mga diamonds, ruby, ganun. Kagi, natatakot na ako, Yits.
Hindi nga, legit.
Natatakot na ako.
Ang creepy ng lugar, gagi.
Grabe. Oo. Ay, ano to mga blue? Jobos.
Tina yan.
Ay, mga Dobermans, guys.
Ang lambot yung mga natapakan. Tsaka madumi. Sobrang madumi. Parang ano, kumain na tayo.
Pagpasok namin sa unang kwarto ay tumambad na napakalawak na basura ng gamot na hindi na nakakapagpagaling ng may sakit.
So yun to guys, dito sa banda na to. Nakatawid na kami kanina, di ba, puro drum. Ito hindi ko maintindihan kung ano meron dito. Kasi parang may mga kakaibang ano eh, elemento. Alam mo yun? Elemento ng basura ba yun? Ganun. Dito, ayun o, di ba, mga kalat, mga pero malalambot, hindi namin alam. Plastic ba yan? Kung ito meron ano, tumubong kawayan. Kawayan yan, di ba?
Ano yan, labasan ng mga
Usok. Usok? Ah, ano yan? Smoke belching. Oo, smoke belching nga.
Dahil wala naman kaming magagawa dito sa pangalawang kwarto ay pinasok naman namin yung masikip na iskinita kung saan makikita mga basura ulit.
Ito nyo guys, pakita ko sa inyo guys kung saan kami galing. Dito kami galing. Diyan kami galing. Masok kami pupunta rito. Ayan dyan. May meron dito dyan. Tapos dito papasok, tumawid kami pupunta rito. Ito yung mga makikita rito.
Eto pare, pasukin natin yung CR.
Sige.
Baka meron tayong makita dito.
Ano?
Na tae kahit walang tao.
Ay, gagi. Meron. Ay, meron. Meron ano? Ito. Ayan nga.
Meron tae pero walang tao.
Ito yung loob ng CR. Ayan, nakikita nyo guys. As you can see, yun siya. Oh! May kahoy! Hello? May kahoy dun.
After namin dito ay diretso labas kami ng CR. At sa kwarto na to makikita ang hagdan paakyat o pababa. Di ko alam kung ano dun.
Dito guys may hagdan. Dito may isa pang kwarto. Itong kwarto na to, hindi ko alam saan papunta yan kasi hindi ko pa napupunta. Andun sila Oyits, ayun sila. Tingnan mo naman oh. It. Ay may mga vandalism na rin oh. Meron na rin mga vandal. Yung sa Valorant ba yun? Yung mga baril dun.
Dun sa kwarto kung nasaan sila Oyits ay pinuntahan ko din. Nainggit ako eh.
Ako din, lalakad din ako dito.
Init. Sobrang init talaga. Akala mo talaga parang may mga nagpaparamdam talaga na mga multo eh. Kasi dun sa ano, dito mainit. Sa labas malamig. Pinagkaiba nila dito. Mararamdaman mo talaga na mayroong mga ghost.
Ang laki ng gulat ko nung nakita namin ang isang napakalawak na tambakan ng mga basura na naman.
Tinawid namin to para makita namin. Dun pala talaga yung aakyatan namin, yung hagdan na pinakita ko sa inyo kanina. Dito may mga butas-butas talaga eh no. May mga butas-butas kaya hindi na kami pwedeng dumiretso doon kasi baka may sabi ni kuya, meron daw mga butas-butas kaya hindi na namin tutuloy yan. Kung gusto nyo, kayo na lang. Kami, out kami dyan, tol. Out kami dyan. Labas kami dyan. Labas.
Gagi, ang lakas! Ang lakas ng amoy.
Ang lakas ng tahol. Tahol ng aso. Bakit?
Putang ina, ang lamig. Kakaiba yung lamig.
Narinig mo? Narinig mo? <laughs> Narinig
Ay! Ay! Puta mo! Puta mo! Puta mo!
Hello?
Puta mo! Ay, gago, tignan mo yung EMF! Nagwawala yung EMF!
Lakas!
Ay, nawala!
Araw-araw mas sumasaya pag mula nang makita siya. Hindi mo alam kung paano ba mangangamba pag wala ka na.
Okay lang po ba na mag-explore kami dito? Wala naman kami ibang gagawin kundi mag-explore lang kami. Gusto lang namin libutin itong lugar na ito. Kung okay lang sa inyo, pwede bang pailawin niyo yung EMF? Mukhang hindi okay sa kanila. Dahil hindi okay sa kanila, magtutuloy pa din tayo.
Tara guys, akyatin na natin. Let's go. Let's go sa Yes, sir.
Second floor.
Let's go. Let's go.
After namin maramdaman yung mga kalokohan na ginagawa namin ay umakyat na kami para dun mag-explore.
Ito yung packet ng second floor. Ito. Tapos ito yung, hindi ko alam kung ano to, baka labasan. Pero nakasarado. Mga kalat na. Tinambakan na siya ng mga kalat. Hagdan niya. Guys.
Lumalaki yung ulo ko. Lumalaki yung ulo ko. Ang bigat na lumalaki yung ulo ko. Tara.
Delikado yan. Baka yumabang siya. Shit, ang creepy. Akyat na kami ni Bay. Kami guys. Saan butas? Ah, creepy dito guys. Ay, kagi ito. May hagdan pa dun. CR. Room. So, ito yung, pwede ka malaglag dyan. Guys, explore na natin to. Ito naman yung pinaka malawak talaga na parte. Gagi. Yun, ano yun? Narinig nyo?
Ano yun?
Di ko alam, narinig mo, Mitz? Eh, parang tumakbo. Malagpag.
Parang nalaglag ng bato eh.
Oo.
Ano yun?
Teka, puntahan ko.
Gagi!
Gagi.
Kita mo?
Narinig mo?
Nakita mo?
Nakita ko din eh.
Kita-kita ko eh.
Dito. Gagi. Ano yun? Pasukin natin. Dito, hindi ko pa yung napapasok eh. Pero ito, napuntahan ko na yan. Walang meron dyan. Ito, hindi ko pa rin napapasok yan kasi nga, may bumapapuntahan natin, tara. Dito. Walang meron dito. Umiyak. Gagi, parang umiiyak. Fuck, parang may umiiyak. Uy! Nagawa mo? Gagi ka. Bay. Bay.
Ay, putang ina! Putang ina mo! Ayaw ka. Ikaw lang pala yun. Ay, ka na nanakot ka. Nanakot ka.
Pre, tatay na ako, pre.
Ikaw lang pala.
Pare, tatay na kasi ako eh. Walang tubig dito eh. Sa karatsa ko eh.
Ikaw lang pala. Tara na, mag-explore na tayo.
<laughs>
Kung nananakot ka pa. Busit ka. Ikaw lang pala yan. Ay, gago. Nalaglag guys. May nagparamdam. Nagparamdam ng bagsak. Shit.
Pag-akyat sa second floor ay makikita agad yung tatlong CR. Ito yung mga he, she, or B at pinto papasok sa pinakamalawak na area nito. Siguro dito na din nakalagay yung mga makinang ginagamit panggawa ng mga gamot na laging bago.
So yun guys, nandito tayo umakyat sa third floor. Explore na natin to. At dito naman tayo umakyat tayo sa third floor. Grabe, sobrang creepy talaga sa lugar na to. Kala mo talagang ano, abandoned pharmacist. Oh. <laughs> Oh, napakalawak niya. Ang lawak ng utak niya, hindi maano ng imahinasyon ko. Diba? Ang lawak niya. Tapos dito, meron dalawang kwarto. 1 and 2. Yeah? Kita to. Wala namang masyadong makikita dito banda kasi mostly empty na siya. Kaya gusto kong pasukin itong dalawang kwarto kasi sabi nga ni Kuya kanina, based sa interview, meron daw dito nagpakita. Ewan ko na lang kung magpapakita sa akin. Ay, may butas! May butas oh!
Yun nga yung sinasabi ko.
Hoy! Putang ina mo! Ginagawa mo dyan!
Bossing! Putang ina, bossing! Ginagawa mo dyan! Tigas ng ulo mo, bossing! Malaglag ka dyan! Sabi nung caretaker, bawal umakyat dyan. Pero nandiyan ko, tigas ng ulo ni bossing.
Ay! Kulit na si Bossing!
Kung saan saan napupunta.
Pasensya na, boss.
Tigas ng ulo mo.
Kulit na si Bossing.
Kulit mo, bossing!
Tumakan dito, tara! Gago, mag-video pa tayo! Tara, explore na natin. Tuloy natin explore. Hype yun. Hindi, ito may mga sako-sako dito. Ayan. Ano yan? Mga bintana, basag-basag na oh. Kasi, diba? Ayun siya. Uy! Tangina mo! Ano yun? Tangina mo! <laughs> Gago ka!
Rinig dito yun, pare.
Rinig-rinig yun. Strong ako. Ito, tara, tara, tara. Dito daw yung sinasabi na room na may black lady daw na nagpaparamdam. Ito yun. Ayan o. Diba? Mga itsura, talaga mo talagang lumang-luma na kasi tinayo daw to simula pa nung 1819. Tama ba?
1968.
Bobo naman. Hindi ko na-search kasi yung history nito eh. May marka pa ng sunog. Mostly ito lang naman yung dito sa third floor kasi mostly empty na. Pakita ko kayo ng b-rolls na malupit yung pang real estate. Please like, comment, share, and subscribe. Let's go, tara. Tara tayo sa second floor. Ito naman, hindi ko talaga alam kung ano to eh. May styrofoam, may tubo na malaki. Styrofoam siya. Ay, ito pala yun. Parang stage. Parang stage pala yun. Oh. Ito yung kanina, di ba? Ayan, yun yung kanina.
Wala, paikot lang siya. Kalsada na yung banda ron. Kita na din yung kalsada. Ito, ano na to? Abandoned sako na. Ewan ko siguro nandito nakalagay yung mga makina. Kasi ito based dito sa mark eh. Yeah, pa-square siya. Ayun o, di ba? Feeling ko dyan nakalagay, naka-fit dyan yung mga makina na malalaki. Ewan, siguro. Uy! Gago! 22! Di ba ano yan? Sign yan ng angel?
Ano yan, tataya mo sa EC2?
Ay, oo. Wala na, wala na. Wala, empty na. Pero sobrang nakakaba yung experience. Kaya tara. Baba na tayo. Doon tayo sa baba. Let's go.
After namin explorin ay lumabas na kami. At sa hindi inaasahang pangyayari ay may makakaengkwentro pala kaming elemento ng kumunoy.
Kumunoy pa! Kumunoy pa! Kumunoy pa! Kumunoy! Ako, kumunoy.
Umiiyak. Kumunoy yun. Gago.
Kumunoy pa! Kumunoy! Kumunoy! Gago, ang bigat sobra! Kumunoy!
Gago yung pantalon mo. Gago, pintura ata yan, Ray. Tignan mo yung kabilang medyas mo. Kulay blue naman.
Putay na! Ano to? Ako muna yung par. Pero lumusot ako dyan oh. Fuck, ano to? Puro blue! Pati isa ko pa! Putang ina mo yun, saan ako pinagdadala-dala? Hayop na yan!
Ay, Sling.
Oh.
Naku mo na yung sa paa mo kulay blue. Yung isa kulay brown.
Kahit anong gawin natin ayaw talaga matanggal at ang mga elemento ng tao ay may kaluluwa at kalulunok sa loob nito. Kaya huwag niyong tatandaan na sa gamot na abandonado ay luma na. Kaya subscribe!
Pre! Ano ginagawa mo, Re? Nangyari sa'yo?
Tangina, dito mo. Ayop na yan.